Namang likuran yung papalitan natin ng brake shoe. Let's go. So dito guys, 22 mm. Sipahin nyo lang guys. Tigas. Kagandahan guys ng may langis pag bago ipasok. Kaya madaling tanggalin to. Preno, luwagan. So ayan guys, gamit tayo ng socket wrench. Wala na tayong mga ganito. Ayaw matanggal ng screw dito eh. Ayan, punersa na natin. Pero ganun pa rin guys, same pa rin. Yung stock pa rin yung gagamitin natin.
Ayan. Tapos, ay, ito medyo mapapalaban tayo ng konti. Konti lang. Hila. Yun. Try muna natin kung sakto. Okay. So, yun. Ganun pa rin guys. Mas maganda lagyan nyo ng langis yung yan o. Yan. Lagyan nyo ng langis guys. Patak lang naman, patak. Kabila. Yan. Yan. Para smooth. Hindi siya mag-stick. Kabit na natin. Lobat na tayo.
Kaibigan, dami na.
Uy, palit muna tayong preno.
Talagang magaling ka.
Para sure yung mga pasahero natin.
Magaling ka ng operator talaga, kaibigan. <laughs> Hindi ka kaya yung iba, no?
<laughs> Oo.
Puro pera-pera lang.
Oo nga eh.
Hindi niya naisip yung kasiptian.
<laughs> Oo, tama yun.
Ah, sige, kaibigan.
Yeah. So yun guys, yan. Lagyan ulit natin ng langis to. At pasok na natin. Ayun. Ay. Wait lang. Yun. Hilahin to. Yan. Mas balik na natin to yung matagal. Nahirapan tayo magtanggal kanina. Lagyan nga natin ng langis. Ayan. Kasi lagi nababasa to. Dahil nasa ilalim eh. Lagyan ko na lang ng langis guys.
Yan. Sana yung washer. At saka yung nut. Socket wrench. Ay, ito. So yun guys, kabit na natin tong chain adjuster. 22 mm panlock. Balik na natin yung lock sa preno, yung pag-adjust sa preno. So yun, okay na naman guys ang ating preno. Importante kasi guys yung preno natin kasi lalo na public transport tayo. Yan, public transport. Salang-alang natin yung mga pasahero natin. Safety na sa pasahero at saka sa atin na rin. So yun.